Kapalaot din mga kapising. Yan lang uli. Dahil nitong aking bangkay ano, nalubog. Lubog nung nagbagyo. Tubig ah, dyan. Ito na lang nakalutang. Ito na lang. Lakas guys ng baha, ang taas. Baha eh. Ito nga guys, at medyo kumati na yung tubig. Guys, daming tubig oh. Ah, grabe oh. Yan. Tingnan ko guys. Na, puno ng tubig to. Buti guys, hindi napasok ng tubig. Kasi ito lang. Pasok yung loob ng ano. Hala. Hala. <laughs> Labas tubig. <laughs> Nabas ang tubig. Nabas ang tubig. Nalawang na talaga guys ang aking ko, no. Hindi na napinturahan.
Yun lang. Yun lang tubig. Ewan, tingnan ko pa itong ano, pagibas. Tingnan ko pa yung loob ng ano, makina kung napasok ng tubig. Yung lagayan ng langis. Guys, tingnan ko yung loob ng ano, makina, ay yung ano, langis kung pinasok ng tubig. Uy, tubig nga guys. Tubig oh. Tubig siya. Oh, dami. Pasok ng tubig. Ito, lutang yung langis eh. Ang dami. Sa ibabaw pa yung langis. Dami yan. Umapaw pa yung langis na ubos na. Ibabaw guys yung langis. Siguro naubos na yan. Ano? Ito ang linaw. Ang lastik yan. Guys, unti-unti na nalabas yung langis oh. Bukas ko na mga kon ito, palitan. <coughs> Gasan muna ito. Oh. Oh. Guys, oh. Yan na yung langis oh. May babaw ngayon langis guys. Ibig sabihin may tira pa siya doon, halindag doon sa ilalim ng tubig.
Ayan guys, okay na. Yan, binaklas ko yan, oh. Saka yung filter. Draining ko yung ano, yung tubig at langis. Yan. Okay na ngayon. Guys, ang aking biniling ano, yan ang aking biniling langis. <clears throat> May tira pa doon sa 1 litro. Kuno ito, dating gamit na. Yun guys, naka-area na ako. Katapos lang, yun ang bandera. Padpad na ako. Kabilang dulo, malayo-layo. Kapalaot din mga kapising. Yan lang uli. Dahil nitong aking bangkay ano, nalubog. Nalubog nung nagbagyo. Tubig dyan. Ito na lang nakalutang. Ito na lang. Kalaot din. Yan guys. Oh, kalmang-kalmang dagat oh. Kalmang-kalma. Yan. Basta kayo mga kapising. Talagang madalang-dalang na tayo ngayon makapag-upload. Busy mga kapising sa ating trabaho sa ano, kate. Yan. Ngayon lang uli. Ngayon lang uli nakapagpalaot. At wala kaming trabaho. Yan, bale, ito nga ang nangyari sa bangka ko ah. Puro dungis. Hugasan ko muna, linisan. Ito lambat, itong kuskus. Yan, kalmang-kalma naman oh. Tanga nang makarami tayo, makarami ako ngayon. May panggastos naman. May padala sa mga estudyante. Kalmang-kalma oh. Kanina ang daming bulador doon sa bandang gilid. Hindi naman ako nakarya doon. Maraming basura. Siguro yan, ano yan, dala pa ng bagyo. Yan, hindi na tayo.